Papara papa, ang sumpa katanggalon na, lubayin ninyo.
Ayan. So mapagpalang araw po sa ating lahat, no. So shout out sa inyo lahat tol, mga solid supporter po natin dyan na walang sawa na sumuporta po sa atin. Mahal na mahal ko po kayo tol. So ayan po. Ayan. Day five na po ito sa uh, lugar na ito, no. Maglilimang araw na tayo dito o anim ata. So ngayon tol. Ah. Ayan, samahan niyo naman ako ngayong exploration na naman tol, na maglibot na naman dito. At ah, suriin kung ano nga ba talaga ang sumpa tol ng ano balang para ma ano natin to, mawalang bisa, saka makauwi na tayo tol. So samahan niyo ako maglibot dito tol. At sana kapag napanood niyo itong video na to at paalam niyo sa kasama natin tol kung nasaan na tayo tol. At uh, marami, maramihan niyo po yung comment tol kung nasaan din yung mga kasama natin. So sa lahat ng nagmamahal sa atin yan, no, ma mahal na mahal ko din po kayo tol. Ayan, uh, thank you so much po sa walang sawa niyo na pagsuporta po sa channel, munting channel natin. So yan. Ah, uh, <clears throat> konti na lang po yung ano natin tol, pagkain natin tol. Kasi po ito po yung kinakain ko. So ang anong problema lang natin ito, tubig lang. Kasi hindi pa po ako nakatikim ng ano, kanin. So yan. Ito yung biscuit na lang natin yung ano natin tol, kasi nabubusog na naman. Oh, pero ayan <laughs> ang problema natin tol, ayan na lang. Dalawa na lang yung natira. Kaya titipirin natin to tol habang hindi pa natin alam kung hanggang kailan tayo dito tol. Kasi hindi ko pa alam tol kung hanggang kailan ako makakalabas sa area na to, o sa lugar na to. So ang gagawin lang natin dito tol, titipir, titipirin pa rin natin tong natitira nating pagkain. Hindi tayo magsayang tol, no? Mm. So yun, sa lahat na sumuporta pala sa team natin, uh, maraming maraming salamat po sa wala sawa niyo na suporta sa amin tol. And also kung bago lang po kayo sa channel po natin, pag nagustuhan niyo po itong uh, exploration natin, uh, maaari niyo po akong suportahan tol. Paki-like and share, subscribe my channel tol, Night Ghost T V. Ayan, kung, kung sa mga hindi po nakakilala sa akin, Night Ghost T V po yun tol, yung channel natin. So ayan, dito po tayo sa kalagitnaan tol ng lugar na to. Kasi pagkaalam nyo po tol, dito po ako lagi na lilipasan ng ano, gabi.
So ayan, ang ginagawa ko pong uh, tulugan tol ay ayan, naghahanap po ako ng mga masus, ano na area, yung hindi mababasa ng ulan, nilalagyan po natin yan ng dahon ng saging. Tapos pagkatapos din nating matulog, tinatago ko po yung dahon ng saging tol. Uh, parang ibabas, ibabasura ko siya at tata, lalagyan ko ng mga uh, ano, mga damo para hindi tayo makita ng kalaban at saka wala silang ano, parang ano, wala silang makita ba na bakas natin. Kasi kasalukuyan pa rin tayong hinahunting tol ng mga ibon na ano nila, yung mga nakaan yung ibon. Kasi mabilis tayong makikita tol sa himpapawid o nasa taas. Kaya ayan, kailangan din natin mag-ingat sa mga galaw natin kasi posibleng mahuli tayo tol kapag uh, nagkamali tayo ng kahit konti man lang. <clears throat> Sa lahat na mag- nag-aalala po sa atin dyan, ayan, shout out sa inyo lahat. May aso. May tawal ng aso tol. Ayan. So pasensya na po tol no, sa mga ano po ng ating camera. Uh, hindi po masyadong malinaw minsan tol, kasi po ano, medyo maluma na hindi itong ginagamit natin tol. Pinagtitiyagaan na natin tol kasi para may makita kayo tol. At alam na alam ko tol na hindi po kayo nagsasawa na suportahan tayo. Kaya ayan, patuloy, patuloy pa rin tayo dito tol na lumalaban no. Kahit wala tayong kasiguraduhan tol kung anong mangyayari sa atin. Pero ayan, maraming maraming salamat pa rin sa inyo tol no, kasi hindi kayo nagsasawa na suportahan tayo. So yan, gaya ng sinabi ng mga comment tol, yung kasamahan nating isa si Dimestere, ayun, hindi pala nakababa tol. Binigyan ng sumpa. Umay ka. So parang dalawa na kaming hindi nakalabas dito sa lugar na to.
Parang may ingay na nagmula doon. Parang may ingay na nagmula doon, tol. Parang nakasunod sa atin. Parang sumusunod sa atin, tol. Pero hindi ko maramdaman yung ano niya. Kasi sobrang ilap niya o bilis. Wow! Wow! Sino yan?
Kaibigan, tanggalon na nato ang sumpa sa mga tikbalang.
Ano po? Kaibigan? Ano po? Karangalan ko po na makausap po kayo. Sino po kayo? Narinig niyo ba, tol? May nag-uusap, tol. Hindi natin nakita kung saan. Kaya pala yung pakiramdam ko may, sumus may sumusunod sa atin. Medyo mailap siya, tol. Kasi hindi natin siya nakikita. Hindi ko alam kung nakita ba yan ng kamera natin. So kapag nakita nyo, tol, paki-comment nyo sa baba, tol. Ang ingay na yun. O boses na yun. Tinawag niya tayong kaibigan. Sino po kayo?
Kaibigan, adto diri sa akong lugar aron masundan nato ang pagtanggal sa sumpa.
Kinikalabutan ako, tol. Ano po? Punta na tayo, tol, sa ano? Sa anong, anong puno na yun. Tatanggalan niya daw sumpa ng tikbalang, tol. Maaaring kausapin niya siguro, tol, no? Hindi natin alam, tol, kung ano yung gagawin niya. <coughs> Rinig mo yung nakausap natin, tol. Sasalita kanina, tol. Parang pamilyar yung boses niya. Pamilyar yung boses niya, tol. Pamilyar yung boses niya.
Andito siya tol. Ramdam ko. Ramdam ko yung presensya niya. Andito siya tol. Andyan sa harap natin. Hindi ko nakikita siya tol. La. Ayun. La. Ayun. Ayun tol. Kita nyo? La. Ano po? Alis niyo po yung sumpa ng tikbalang.
Paparapapa, ang sumpa tatanggal na, lubayin ninyo.
Uh. Parang dahan-dahan ko na naalala yung lugar, tol. Naalala ko na yung lugar, tol. Hindi na ako kailanman mamimino pa. Magiging mabulag dito sa lugar na to. Pinawalang bisa na po nila. Pinawalang bisa po nila yung ano, sumpa ng tikbalang. Maraming salamat po sa inyo, mga kaibigan. Anong daan to? Parang dahan-dahan ko na naalala yung lugar. Nakapunta na ako dito, tol. Inalis na nila yung sumpa ng tikbalang.
Ayan. May boses. May sigaw. Parang pamilyar yung sigaw. May kasamahan kaya ako dito, tol. Pamilyar yung sigaw niya, tol. Andito siya sa lugar na to. Kasamahan natin ang team natin. May daanan din dyan, oh. May daanan dyan. Nauubusan ako ng anong lakas. Diyan tayo dadaan. Diyan tayo dadaan, tol. Tara!